Nagsagawa naman ng pagsasanay ang mga sundalong Pilipino at Amerikano sa Ternate, Cavite bilang paghahanda sa pagtatanggol sa ating teritoryo. Pero wala raw itong kinalaman sa pinakahuling pangaharas ng China sa Ayungin Shoal. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Sunod-sunod na pinaulanan ng bala ng helicopter ng Philippine Navy ang target nito sa Ternate, Cavite kanina. Kargado ng fifty caliber at mga rocket ang AgustaWestland Power Maritime Helicopter na ilang oras nagpaikot-ikot sa himpapawid bago tumbukin ang kunwaring kalaban. Sunod na ginamitan ng rocket ang target. Bahagi ito ng Marine Aviation Support Activity o MASA. Bukod sa aerial naval asset, may nakabantay rin na tropa ng Marines at snipers na nakadeploy sa bulubunduking bahagi ng kampo.
It focuses on enhancing the capabilities, um, developing interoperability, and strengthening coordination by using the aviation assets for air and ground operations.
Observers naman ang mga kinatawan mula sa Estados Unidos sa pagsasanay ng mga Pilipinong sundalo. Ito ang unang pagkakataong nagpalipad ng drone o isang uri ng Unarmed Surveillance and Reconnaissance Aerial System sa MASA na ginagamit ng militar sa intelligence operations nito. Isa rin sa highlights ng MASA ang paghahanda ng Marines at Navy Forces sa territorial defense ng Pilipinas.
We aim to be prepared for future challenges and for us to deliver our mandate or to fulfill our mandate for the security of the nation or for the territorial integrity and sovereignty.
Nilinaw naman ng Philippine Marine Corps na hindi tugon ng MASA sa panibagong tensyon sa Ayungin Shoal nitong June seventeen.
It is part of our preparation, but it is not considered as yung naganap doon sa Palawan. It um naplano ito last year pa. So, as I said, MASA is all about using the aviation assets.
Sa June twenty-two, formal na magtatapos ang MASA. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.